Pinakbet, buridibod, dinengdeng, inabraw. Yan yung mga lutong Ilocano na pare-parehong ginagamitan ng bagoong. Pero ang lulutuin ko ngayon ay pinakbet Ilocano style. Kaya kung gusto mong malaman ang pagluluto nito ay tapusin mo ang video na to. Ang pinakbet ay hindi ginigisa sa aming mga Ilocano. Magpakulo ka lang ng tubig na may kasamang luya, sibuyas, kamatis, bawang. Pero dito ay mayroong gabi ang nilagay ko. Yung gabi ay optional lang yan ha. Sinama ko lang yan kasi hindi ko naubos sa paggawa ko ng sinigang nung nakaraan. Pero may lutong pakbet na gabi talaga sa mga Ilocano. Gagawin ko yan sa hiwalay na video sa mga susunod. Balik tayo dito. So yung sahog dito ay nilalagay namin is mga inihaw na isda. Pwede, optional lang naman. Pwede naman maglagay ng mga karne ng mga baboy. Kung malambot na ang gabi, ilagay na lahat yung mga ingredients na kakailangan natin sa pakbet. Ang purpose kaya hindi nilagay agad yung mga ingredients ay para hindi agad lumambot yung mga gulay o di kaya para hindi ma-overcook. Tapos antayin lang lumambot lahat yung mga gulay. Tapos luto na yan. Kung umabot ka sa video na to, gusto ko lang itanong sa'yo kung saang parte ka ba ng Pilipinas ngayon. Pwede bang pa-comment mo dyan sa baba kung paborito mo din ba yung pakbet? Maraming maraming salamat sa panonood mo. Pahingi naman ng subscribes dyan.